Sa Facebook.
Ah, friends mo tayo sa Facebook.
Si Chris Kusinero.
Hello po. Basta wala kang ginagawang masama, wala kang tinatapakang ibang tao, be proud. Si Chris Kusinero. Ako, cook ako sa Canada, pero janitor din ako, dishwasher din ako. Wala akong pakialam sa sasabihin nila. Oh, classmate, keep the change na. Sa'yo na yung sukli. Sige lang, sige lang. Okay lang. Oo, sige. Okay lang, okay lang. Thank you. Dahil pinuntahan natin si Paring Dennis ngayong araw, lahat daw na bibilhin natin libre na! Yay! Kung kilala nyo talaga ako, anong pangalan ko?
Chris Kusinero.
Ayun, dahil dyan, meron kayong libreng mug. Ano ma'am, okay lang 50 na lang?
Sige ho.
Okay lang? Okay. So dahil okay lang na 50 na lang, yung sukling 50, pambaon ni Bunso!
Sabi mo kaya thank you.
<laughs>
Kasama din sa amin, Dad.
Mga ka-Berks, magandang araw sa inyong lahat. Chris Kusinero, nandito tayo ngayon sa Orani Public Market. Kasama ulit natin si Piolo Pascual at saka si Mr. Palengke. Yan. So mga ka-Berks, nandito tayo ngayon sa palengke at bibili lang tayo ng pang bopis. So gusto kong magluto ng bopis, tapos kung meron pa tayong time, gusto ko rin bumili ng langka para makapagluto tayo ng langka dito sa Bataan. Yon. So andito ulit tayo sa palengke. Ayan. So dati hindi ito yung palengke. Yung palengke malapit doon sa mismong plaza ng Orani. Nilipat na nila rito pero matagal na rin yon. Oy, hello po sir. Magandang araw po. Kumusta po kayo? <laughs> Oy, salamat po sir.
Napapanood kita eh.
Salamat po. Opo. Bakasyon lang po. <laughs> Salamat po. Opo, nandun po. Sige po sir, thank you. So, tignan natin kung anong mabibili natin dito mga kaberks ha. Dami nila mga
Liempo dito. Grabe, ang sarap.
So, ito talaga yung buhay nila rito sa palengke. So, ang saya-saya mga kaberks. Mamimiss ko talaga to eh. Isa to sa mga mamimiss ko eh. Itong palengke kasi lagi ako nandito talaga eh.
Ito, kamag-anak ni Katkat yan.
Hello po, magandang araw ma'am. Morning. Wala naman sila eh. Wala sila Jay. Nasaan? Oo, ako nga po. Magandang araw, Chris Kusinero po. Bati na kayo ma'am.
Hi, good morning!
<laughs> Abangan nyo na lang ha. Hello? Ah, sir, yung kutsilyo nyo, baka mawalan ako ng content. <laughs>
Tayo magka sa Facebook.
Ah, friends mo tayo sa Facebook.
Si Chris Kusinero.
Hello po. Chris Kusinero po, ma'am.
Taga Canada.
Canada po. Hello po.
Hello, hi.
<laughs> Magandang araw po. Salamat po, sir, sa suporta.
God bless Canada.
<laughs> Hello po.
God bless you, Canada.
Thank you, ma'am. <laughs> Magkano po yan, ma'am?
325, 300 nyo na lang.
300 na lang.
Po, tawad na po yung 25.
Ayun, salamat. O, bati na.
Hello po! Bili na kayo sa Public Orani Market.
Yun. So, kunin ko na yan, ma'am.
Tatagta rin.
Hindi, kami na. Kami na po. O, hawakan mo muna saglit. Oh, nakaharap sa'yo, Jo. <laughs>
Ako wala yung nakaharap.
Salamat po. Chris Kusinero. Chris Kusinero, salamat. Thank you po. Thank you. Oo, mapapanood niyo yan.
Nanonood po kasi kayo eh.
Ano po yan? Ah, naku, yung sugar ko, ma'am, diabetic ako eh.
Matamis na naman. Bawal ang matamis.
So mga ka-Berks, syempre yung mga kailangan natin sa bopis, kailangan natin bumili ng gulay. So ano ba yung mga kailangan natin gulay? So bili tayo ng mga pansahog natin para sa bopis natin, ka-Berks. Dito naman tayo nakahiwalay yung, ito yung maganda dito sa ano, sa palengke kasi nakahiwalay talaga yung mga gulayan nila. Ayun. So busy yung suki natin doon eh. May suki tayo doon. Matumal po ngayon, no? Oh, matumal po. So punta tayo kay kumparing Dennis. Tignan natin kung anong meron doon. Mga ka-Berks, ito yung maganda dito sa Orani kasi talagang yung mga lugar dito nakaseparate kasi talaga.
Pare! Hello!
Sir, magandang araw.
Oh, ay, sa Kaberks.
Kaberks, magandang araw.
Ayun, Kaberks.
Kaberks, kumusta?
Oy, good morning po. Ayos lang po.
Ayos lang.
At kamusta po sa kumpare kong Kaberks?
Ito, kumpare natin si paring Dennis dito sa Orani Public Market.
Ayan. Ayan, no. Okay, shout out po dyan.
So, ngayon, dahil pinuntahan natin si paring Dennis ngayong araw, lahat daw na bibilhin natin libre na!
Yun! Hey!
Yay! Totoo ba?
<laughs> Pwede, pwede.
<laughs>
Napasubo ah.
<laughs> Parang bigla siya kinabahan. Namutla ka, pre, ah.
Oh, medyo nga.
<laughs> Alawas mo na yung sako dyan.
Kailangan ng ano, ng matinding ano, matinding kape muna.
Yung sako natin. <laughs> Kape muna, kape. <laughs> Sir, pingi mo nga ako ng mga kakailanganin namin sa bopis.
Ayun. Okay, sige po.
Atsuete, bell pepper.
Marami tayo.
So, yun na. Babayaran natin, 100 pesos daw babayaran natin para doon sa lahat ng yon.
Thank you.
So, sir, shout out na. Mga gusto mo shout out.
Ayan, shout out po sa inyong lahat at magandang umaga, magandang araw.
Yun lang.
Tsaka po, shout out po sa asawa ko na si Mariel. Ganun rin siya nag-isa kong biyanan. At tsaka sa San Pedro Laguna, ganun na rin sa Batangas, kila Ninong Leo at Ninang Neri. Kamusta po kayo? Mabuhay po kayo. Salamat. Ingat.
Yun, maraming maraming salamat.
Okay.
Salamat po. Thank you, thank you.
Thank you.
Ma'am, sabi niyo, kilala niyo ako.
Oo.
Kilala niyo ba ako talaga?
Oo, sabi ko punta kayo sa Pantalan Luma.
Ah, kayo po ba yon?
Hmm.
Kung kilala niyo talaga ako, anong pangalan ko?
Chris Kusinero.
Ayun, dahil dyan, meron kayong libreng mug. <laughs> Saglit lang, antayin natin yun ha. <laughs> May libreng mug ka, ma'am.
Na, kasi ang ate ko nasa Canada, kaya inaano ko ta para nakikita ko rin yung Canada.
Opo. Ah, ayun, yun naman pala.
Vancouver sila.
Meron pala tayong follower dito sa Orani na taga-Pantalan po, no?
Pantalan Luma.
Oh, ah, kayo nga yung nag-reply ako sa inyo.
Oo.
Opo, swerte nyo, nakapag-reply ako mga kapers sa sobrang dami ng mga messages. Siyempre, yung mga taga-Orani, nire-replyan natin kaagad. Oh, shout out po, shout out yung mga taga-Pantalan Luma. Ayun, <laughs> mga kaibigan natin sa Pantalan Luma. Magandang araw po sa inyong lahat dyan. O yan, mga kaberks, meron si Nanay libreng mug. Salamat po. Thank you po sa pag-follow nyo. Thank you po. <laughs>
So bili naman tayo ngayon mga kaberks ng lanzones. Ang daming lanzones dito. Ang tamis pa ng mga lanzones dito. Punta natin kaklase ko.
Classmate! Oo nga, syempre. Eh, nagpunta ako dito nung isang araw, wala ka. Oo, parang sarado ka yata nung araw na yon. Sa hapon yata yon eh.
Di nung isang araw yun.
Ah.
Pero may mga product.
Hello po.
Yan po kayo sa Longkong 160 ito 140.
Oh, dito lang ako sa maliliit. Sa mura lang tayo. <laughs>
Dahil bigyan mo 2 kilo.
Oo, 2 kilo. Ang dami lanzones dito mga kaberks, oh. Ito 140, dito 180. So malalaki 180, pero malaki rin ang buto. Siyempre dito tayo sa maliit. <laughs> Di ba, Nay? <laughs> Sige po, sandukin nyo na po kung anong gusto nyo sandukin dyan.
Pili na po ba?
Okay lang. Opo, okay lang po ako. Opo, hello po. Magandang araw sa inyo, ma'am. Shout out na. Shout out sa mga kaibigan. Mahiyain, mahiyain, mahiyain. Mahiyain sa personal.
Oh, shout out na classmate, yung mga
Kaya nga, naya naman ako, baka makita ko yung tsura ko talaga.
okay lang. O ano ba? Basta wala kang ginagawang masama, wala kang tinatapakang ibang tao, be proud.
Oo, totoo yun.
Si Chris Kusinero, ako, cook ako sa Canada, pero janitor din ako, dishwasher din ako, wala akong pakialam sa sasabihin nila. Di ba? Dapat ganun tayo. Okay, be proud, be proud, always be proud. Okay, pag wala ka tinatapakan, okay lang yan. <laughs> Magkano po, ma'am?
Magkano ba isang ganon? 280.
280 daw, oh, 280. Oh, classmate, keep the change na, sa'yo na yung sukli. Sige lang, sige lang. Okay lang.
To, salamat na eh.
Oo, sige. Okay lang, okay lang. Thank you. Thank you po.
Di nyo, di nyo blood. Yun, no, maganda nyo, no?
<laughs>
Yung sa'yo, yun. Ang magkilos yun.
Oh, shout out na sir. Baka may gusto kayo shout out. <laughs> Oh, sige. Thank you ha. Thank you, thank you. So mga kaberks, nandito naman tayo ngayon sa Fishballan ni Manang. Ano pangalan niyo, ma'am?
Ano po?
Ann, si Ma'am Ann. Hello, anong pangalan mo? Ha?
Siya?
<laughs> Mahiyain ka?
Sa plastic. Ano po?
Yun, mukhang masarap to. Ito, na-miss natin mga kaberks, oh.
Gulaman po.
Diba? Sarap niyan.
Magkano tong ganito?
5 pesos lang, kuya.
Oh. Yun, panalo mga kaberks. Kain tayo ng ano, kain tayo ng fishball nila rito. Yun, mukhang masarap yan.
Thank you, nice. Sige ho.
Pabili ako, madam ha.
Sige po.
Madam Ann. Madam Ann, saan ka nakatira dito sa Orani ka ba?
Sa Tugatog po.
Ah, sa Tugatog, dito ka lang, malapit ka lang pala. Okay. Yun, pahingi.
Sa inyo po, kuya. Ako na lang magsandok para di ka mapasok. Ilan po?
10 lang, 10.
And may kasama po o fishball lang?
Oo. Ako rin po, pahingi din po ako. Yung fishball, pwedeng may kasama? Buti pa yung fishball, may kasama. <laughs> Nalungkot tuloy si Jojo. Ay, si Piolo. Sir Piolo, kumusta ka na?
Yung sa inyo po, kuya, egg ball lang.
Ito, okay lang.
Wala siyang kasama.
Ito po si Piolo. Piolo Pusakal. <laughs>
Tsaka ano po? Dalawang hotdog.
Saka si Mr. Palengke. Mr. Palengke, kumusta na? <laughs>
Sa inyo po, kuya.
10 piso fish balls, 10 piso kikiam.
Ma'am, pengi akong fishball. Magkano fishball nyo, ma'am?
Piso po.
Piso isa, pengi ako 10 piraso, ma'am, ha?
Sige ho.
Dito to nakapwesto sila sa may harap ng Orani Public Market. Hello, sir. Non-stop din yung tindahan ni madam, no, madam? Mabili rin, ano? Nakukuha sa dimple mo, no? Ah, sabi ko na nga ba, eh. Ang ganda kasi ng dimple ni ma'am, eh. Ni Ma'am Ann, eh.
Wala man nga eh.
Oh. <laughs>
Ay, nalaglag.
Ay, nalaglag.
Ayun. Ay, nalaglag. Sayang ano. Sayang. Magkano po lahat, ma'am?
32, 42, 52 lang po.
52. Pwedeng 50 na lang. Ha? Pwedeng 50 na lang? Tapon-tapon pa? Pwede pa yan, oh. Okay lang yan. No problem.
Kuha na lang po kayong sauce niyo.
Okay. Bigyan mo ako ng sauce, Jay.
Anong gusto mo?
Yung maanghang na sauce. Yung maanghang na maanghang, yung magbubulaklak yung ano, chicharong bulaklak ba? Ah. <laughs> Yun. Ano ma'am, okay lang 50 na lang?
Sige po.
Okay lang? Okay. So dahil okay lang na 50 na lang, yung sukling 50, pambaon ni Bunso!
Ah, sabi mo kaya thank you.
<laughs>
Kasama rin sa amin, Dad. Ay, basta ito, may namimigay ng baon dito.
Thank you po.
Thank you po. Magandang araw po sa inyo. Thank you. Mga kaberks, tikman natin kung masarap tong kanyang fishball. Ang init, ang anghang. Sarap. Kanyang araw. Sarap. Sarap ng sarap, pati sauce nila. Wow. Namiss ko talaga to mga kaberks. Pinagpapawisan ako mga kaberks. <laughs> Pinagpapawisan ako sa sobrang sarap. Mainit, maanghang, fishball. Sarap. Wala, meron ka na remembrance mula sa akin, ha?
Sige, thank you po. Salamat.
Salamat, bye-bye. So, yun lang ang ating video for today mga kaberks. Dahil ang content natin for today is ang palengke lang ng Orani. At gagawa kami ng bopis, abangan nyo. Bye-bye! Mga kaberks, nandito tayo. Oh, hello, sir!
Kilala kita, nasa Canada ka dati, napapala ko sa'yo.
Oy, hindi pa tayo nagsisimula mag-vlog. Nakilala na tayo. O, bigyan mo ng baso to. Bigyan ng baso to. <laughs>
Eh, nakita na, hindi na wala na ako load eh.
Ah, salamat sa suporta, sir, ah.
Palagi kita na sa video mo. Okay.
Maraming maraming salamat po. Ano pangalan nyo?
Victor, Victor.
Victor. O, Sir Victor, baka may gusto kay shout out.
Ah, shout out sa mga taga-Paging. Sa mga taga-Magalang sa amin.
Yun, ayan. Ayun, meron siyang Chris Kusinero. Ayun.
Ito, meron ako ano, tasa kay Chris Kusinero.
Wala ka naman, sir.
Kaibigan ha.
Salamat po, salamat po. <laughs> Thank you po.
Palagi kita pinapala sa ano ko. Dahil nagtatanong ako, di Victor Malyari ba nakalagay?
Ah, salamat, sir, ah.
Okay.
<laughs> Walang ano man, sir.
Salamat dito ha.
Ano man ang hamon ng buhay, palagi ka lang sumabay. Piliin mo laging sumaya. Kay Chris Kusinero panalo ka. Di lang pagluto at sa kusina, sa adventure ay kasama. Sa lugar na kakaiba, halika na. Kay Chris Kusinero na.